Hey yo, what's up mga korikong? Uh, D M W na ba mag-a-apply ng seasonal farm worker sa South Korea? Kasi nung mga nakaraang araw, naglabas ng press conference ang D M W about dito sa uh, memorandum nilang ginawa. Nagpunta kasi si Secretary Hans Leo Cacdac dito sa South Korea nung mga nakaraang araw at binisita itong mga seasonal farm worker natin dito sa South Korea, especially sa Pura Tarlac na nasa Gochang. Uh, mga strawberry farmer, mga nagtatanim ng bawang, at kung ano-ano pa. Nakita niya yung sitwasyon ng pamumuhay at trabaho nila dito. Uh, sana napuntahan yung mga sinuggest ko, kaya lang eh, hindi siguro nakaka-coordinate ng maaga. Basta, hindi nila napuntahan yung mga bugbugan dito, ah, na lagi nating isinesend sa D M W. Uh, unang-una, sa tingin ko, ah, sa akin ah, L G U to L G U pa rin po ang mangyayari dito. Uh, pinagtibay lang yung mga batas na dapat mabago, na dapat sundin. Tatalakayin natin yan. Bakit ko nasabing L G U to L G U? Uh, in my opinion, L G U pa rin po ang mamamalakad nito. Uh, dahil sa ang dami pa rin inaprobahan na bayan na makaalis ngayong November, October, November. Dapat hindi na inaprobahan yon kung D M W nahahawak. Ngayon, kung D M W hahawak sa January, o sino na mag-aasikaso doon? Kaya sa tingin ko, in this two thousand twenty-six, uh, L G U pa rin po, mga local city hall pa rin po ang mamamalakad sa uh, recruitment. Pero ang sinabi niya dun sa live press conference nila na sila yung mamimili ng trabahador. So wala nang palakasan system. Nandun yun sa live video niya. Check nyo po yung live video niya about sa seasonal farm worker sa Department of Migrant Workers F B page. Nandun po yung live. Or na-share ko rin uh, last three days ago. Uh, four days ago na i-share ko yun. Uh, L G U pa rin, ang dami. Kagaya ng Laurel na paaprobahan natin sa D M W. Balaya nakaalis pa. Ang dami pa pong bayan na nakaalis. Ang uh, Bacnotan, uh, La Union, nakaalis pa rin po. Ha? Ang Pura Tarlac, nakaalis pa rin. Isipin niyo yung kasama sila sa press conference during that time na forty-seven ata yung mga farmer na ipapadala dito. Karamihan puro babae. Ha? May, uh, ang bayan po depende na kung puro lalaki ang requested, kagaya sa San Juan, Batangas at ibang parts sa Batangas, puro lalaki ang pinapadala. Yung ibang bayan naman, dati meron sa La Paz, Tarlac, puro babae ang pinapaalis, maliban dun sa unang batch na puro lalaki. Depende po sa partner na bayan dito kung anong kukuhanin na mga trabahador, kung babae ba or lalaki. Basta pwede po ang bakla at tomboy. Marami po nakarating dito. Huwag po magtatanong. Ha? Sa age qualification, hindi nila tinukoy kung ilang edad na lang ba ang makakaalis. Ha? Hindi nila pinpoint. Walang nagtanong about sa age qualification. Sa sahod, nabanggit ni Secretary Cacdac na si sixty thousand. Pero nung naglabas sila ng isang post, itong Department of Migrant Workers sa F B page, aabot na seventy thousand pataas. Kasi nga may kaltas. Ano yung mga kinakaltas? Food and accommodation, bahay at pagkain. Minsan nga sagot pa yung pagbabayad sa gas, electric bill. Depende yan ha. twenty percent lang daw po dapat ang food and accommodation. Kumbaga, sasahod ka ng eighty-five thousand, magkano yung twenty percent nun? Compute nyo, minus twenty percent. Bawal na bawal po ang may broker na. Ha? Bawal po ang may collection of fees. Magsumbong lang po. Ha? Makiusap na huwag ipatigil. Gusto nyo lang tanggalin yung uh, broker. Ayun na kasi ang pangit. Minsan, uh, pinatitigil pag may nalaman na may broker. Ayun ang pangit doon eh. Pag nabistong may broker ang bayan nyo, tigil na sa pagpapadala. Walang nabanggit sa age qualification. Depende sa bayan ng age qualification, hanggang fifty-five years old po yung ibang bayan na nakakapagpadala dito. Yung iba nga daw, pinakamababa, thirty, thirty-five years old. Ba't ang baba naman? Kaya pa naman na fifty anyos yan, hanggang fifty-five years old, kaya pa magtrabaho. Minsan sila pa yung malalakas sa farm. Kaya lang yung iba, iniingatan po yung health condition dito sa South Korea, lalong, lalo na during summer season, marami pong inaatake ng heat stroke. Ha? Uh, yun lang po ang mga napansin ko. Maraming pagbabago. Yung number one doon, yung sa pagpili ng aplikante na binanggit ni Secretary Cacdac. Parang sila yung mamimili. Paano proseso nun? Magpapadala ang City Hall ng mga pangalan doon. Tapos kung ilan yung selected na tao, yun lang ang kukunin. Ha? Kung sino yung mga nandun, kunyari, padala ng fifty katao, forty yung kukunin doon sa bayan na yun. O di mamimili ang D M W. Swerte, swerte. Saan? Eh, hindi pa natin malalaman. Malalaman niya pag naglabas ng advisory na may number sa taas, advisory, tapos may stamp na approved. Wala pa po ako nakikita no, na inilalabas ng D M W. Ayun yung tinatawag na black and white.
Uh, sa muli po, as of now, tinanong ko rin naman po yung contact ko sa D M W, City Hall to City Hall pa rin po. Malalaman sa January or sa two thousand twenty-six, hindi pa alam kung kailan, hindi po nagbibigay ng impormasyon kung D M W na ba talaga ang magpapaalis. Pero lahat dadaan ng D M W para sa documentation. Uh, O W A membership, O E C na po, ah, P D O S. Yan po yung mga ginagawa na itong nakaraang two thousand twenty-four na ginagawa na gagawin pa rin hanggang ngayon. Kaya good luck sa lahat ng aplikante. Ah, sana maging maayos na, mawala na yung broker system. Bawal po ang may uh, singilan ng broker's fee. Ang plane ticket, medical, gastos nyo po yan. May Korean language na na gustong ipatupad.